Kinundena ng iba't ibang grupo at bansa ang pambobomba sa isang ospital sa Gaza kung saan daan-daan ang nasawi. At kasama sa kumundena ang ating Department of Foreign Affairs, sabay giit na dapat gawin ang lahat para protektahan ang mga sibilyan. Ayon naman sa Israeli military, magkakaroon na ng humanitarian zone sa timog na bahagi ng Gaza. Mula sa Cairo, Egypt, Saksi Live, si Raffy Tima. Raffy?
Pia, patuloy nga ang airstrike sa Gaza sa ika-12 araw ng giyera sa pagitan ng Hamas at ng Israel. At kagabi nga ay daan-daan ang namatay sa pambobomba sa isang ospital doon at nagbabatuhan ng sisi ang Hamas at ang Israeli forces. Kung sino ang sisisihin dito sa nangyaring insidente.
Ospital na kanlungan sana ng mga sugatan at may sakit sa Gaza. Ang isa sa pinakabagong tinamaan ng pagsabog sa 12 araw ng giyera ng Israel at Hamas. 300 hanggang 500 daw ang patay sa sunog at pagsabog sa Al-Ahli Al-Arabi Hospital ayon sa Health Ministry sources at Civil Defense Chief sa Gaza. Kwento ng mga doktor, sinikap nilang isalba kung sino ang kaya nilang tulungan, pero sa sobrang dami ng sugatan, marami ang namatay. Doon pa naman daw nananatili ang ilang taga-Gaza na tumakas sa airstrikes ng Israel. Si Palestinian President Mahmoud Abbas tinawag na massacre ang nangyari na dahil anya sa airstrike ng Israel. Ayon sa Undersecretary ng Health Ministry ng Gaza, sinabi ng head ng ospital na nakatanggap siya ng tawag mula sa Israeli Army na nagbabala tungkol sa airstrikes.
We as an Arab group demand immediately a ceasefire because the continuation of the war, it means killing more Palestinians every moment.
Pero giit ng Israel, pumalyang rocket ng Palestinian group na Islamic Jihad ang tumama sa ospital. Naglabas pa ang Israel Defense Forces ng drone shots na patunay nila na walang impact crater mula sa missile o bomba sa lugar, kaya imposibleng airstrike nila ang tumama roon.
Then, at 6:59 p.m., a barrage of around 10 rockets was fired by Islamic Jihad from a nearby cemetery. It was at the time that 6:59 p.m. when there were reports of an explosion at the Al-Ahli Al-Mahadani Hospital. They went as far as inflating the numbers of casualties.
Itinanggi naman yan ng Islamic Jihad. Kasunod ng pagsabog sa ospital, sumiklab ang protesta sa ilang bahagi ng West Bank at Jordan.
Ang Jordan, kinansila ang summit sana nila, Egyptian at Palestinian leaders kasama si US President Joe Biden. Si Biden nasa Israel ngayon at muling naghayag ng suporta sa kanilang kaalyado. Kinundena rin ni Biden ang pagsabog sa ospital, sabay giit na sa paniniwala niya, hindi Israel ang may kasalanan.
Based on what I've seen, it appears as though it was done by the other team, not you. Israel has a value set like the United States does and other democracies, and they're looking to see what we're going to do.
Patuloy ang airstrikes ng Israel sa ibang bahagi ng Gaza na dati na nilang sinabi na target ang mga kuta at pasilidad ng Hamas. Ayon sa Israeli military, may humanitarian zone sa bayan ng Al-Mawasi sa timog na bahagi ng Gaza, pero hindi malinaw kung paano makakarating doon ang aid.
Nandito pa nga tayo dito sa mga Cairo, Egypt, kung saan hanggang ngayon ay naghihintay pa rin itong mga tauhan ng Philippine Embassy dito sa Cairo na kung kailan magbubukas itong Rafah crossing. Noong nakaraang Biyernes ay nagtungo na roon ang mga tauhan ng Embahada ng Pilipinas sa pag-asang magbubukas na yung naturang border para sa mga Pilipino na iipit sa gulo sa Gaza. Mahigit 100 ang nasa listahan ng embahada na gustong tumawid at tumakas sa pambobomba ng Israel sa Gaza. Pero malayo pa sa border ay mahigpit na ang ipinatutupad na seguridad sa mga papasok ng Northern Sinai kung saan naroon ang Rafah crossing. Maging mga tauhan ng embahada mula sa Europa, Asia at Amerika kasama ng mga taga-Philippine Embassy para umalalay sa kanilang mga citizen ang hindi nakapasok. Wala raw pinalapit kahit isa sa iba't ibang embassy personnel dahil wala pang pahintulot para buksan ang border. Maging mga relief supplies mula naman dito sa Egypt, papasok sana sa may Rafah border, papasok sa Gaza, ay nakatenga pa rin hanggang ngayon sa may border crossing. At yan ang latest mula dito sa Cairo sa Egypt para sa GMA Integrated News. Raffy Tima, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.